Yun, magandang araw ng linggo. Yun, subaybayan nyo ang aking daily vlog sa araw-araw sa aking YT channel.
Yung tingin na ano, puro. 15. Meron pa lang balik lang Ilan?
Yon, please subscribe, like and share guys.
Tatlo.
Maraming salamat po.
Tapos yung maliit lang na ano.
Yun, abangan nyo araw-araw lagi ang ating mga videos.
Ayun oh.
Maraming salamat sa support.
Ito. Yung green. Ay, yellow. Magkano yan?
25.
Meron ka?
Meron.
Yung maliit lang, magkano ba?
May 105, may 70. Yung 70, yung pinakamaliit.
105.
Yung medyo malaki.
Ay, yung malaki-malaki na yun, ganyan.
Yung ganito, isang litro yan.
Mahal yan.
290. Tapos ito, 500 na, ganito lang lagayan.
Buwan, buwan sa.
Ayan lang.
Ano na, 180.
Ayan, 290 pati.
Oh, 1 liter naman.
Maganda ata siguro.
Oo, mas makakatipid ka. Yan ang ano.
Ang tawag, liquid. 1 liter.
Liquid seasoning, oh, 1 liter.
Pero ako buhat sa sukar.
Para mas makamura.
20.
Ito lang.
Hinatag? Sayang yun. Ah, sige sir.
Rino. Awan. Ako na sa
Iwanan mo na isa dito. Bilis, sabit mo yun para ano.
yan,
Sabit mo muna yun. Baso. 8, 10 ounce. Dalawa, 10 ounce. Baso. Baso ni sa Tuhan.
Kano sa poro, kuya?
Ilan? Isang kilo? Isang kilo ba? 280.
Isa. Aray sa'yo, Tanoy. Ano pa?
45.
Yan na.
Kuha ka na ng ano. Suka na mama sa 4 na galon.
Sukala.
So. Tapos markapin niya tuyo, dalawa. Tapos patis, tatlo.
One.
Yung markapin niya, yung malaking tuyo.
O, tapos kapatis, ganun.
Oh, patis, ganito, mamas.
Sa'yo ba?
Magkano yan, oh?
30 kalate.
2 kilo. Ah, may spaghetti sauce kayo?
Meron.
Galo na marka pinya, litro lang.
Okay, 2 kilo rin.
Galon. Ano? Ano, Noy? Limang rinong malaki. Ay, spaghetti sauce muna. Gano'ng kalaki?
2 kilo.
2 kilong spaghetti sauce?
Oo.
Dalawa rin yun.
Malaki.
Saka yung 2 kilo rin yan.
Ano madam? Hanap? Tanong lang.
Dalawa!
Isang kilo niya, isang ano rin, di ba?
Ano? Dalawang balot. 1 kilo.
Laki, isang galon lang ng tuyo.
Dalawa.
Ano? Ano yung season eh?
Ganyan. Taktak lang sana eh.
Saka isang ano, yung cheese.
Anong klase? Eden.
Oh, ito din. Saka isang gatas na ano.
Ano, malin mawala. Condense?
Oh, condensed.
Anong klase? Alaska? Yung mura lang.
Oh, alas ka na.
Walang ketchup. Italian.
Ito yan. Hindi, so, ano, sweet. Sweet? Oh, yung matamis. Huwag yan. 80.
Magkano yan, kuya?
80. Saka 38 yung bihon. Yan na, bilis!
Yun na lang, si baby. Yun na lang.
Ano yung pouch lang? Silver dato. Ay, ano, dato ang meron. Ganito kalaki, oh.
Yeah, pwede yan.
Ano pa? Sa kari, ano? Dito yan, dito sa akin yan. Dalawang ganyan. Ano pa? Iyan mo muna para matapos ng tatay. Yan yan sa kanila. Ano pa? Nasaan na? Isa pa na ganito. Uy, sabi mo isa pa, dalawa.
Oyster, dalawa tapos tatlong magic sarap.
Tatlong patis. Walang pang patis.
Isa pa? Asan na? Yan. Tapos Reno dito. Ilan yung Reno?
Lima. Saka
Okay na?
Saka ketchup yun sachet na malaki.
isang galong patis pa.
Yung malaki?
Why?
Pahingi mo ng ketchup na pouch, malaki.
Wala kang malaki niyan?
Mister, meron, 30.
Oo. Ay, yung 45 na lang. Ha?
45.
Malaki, oh.
Ilan?
Isa lang. Talo ka dyan.
Sana, ketchup na pouch.
Pinakamalaki?
Oo.
O, kulangin lang dyan. Kahit yung dalawa, kulangin dyan.
Ano pa?
Yan.
Ayun ang malaki kuya.
Yan na yan, ang malaki.
Ano, may bitchin ka na. Tapos sa kilawin.
Ano pa? Yan na.
Magkano yung bitchin yung maliit?
Albi?
Yung bitchin.
Lima.
O, yun na lang. Huwag yung magic para sa ano niya.
15, 1,
May mantika ka dun?
80 lahat.
Mamaya na.
Kuha man dyan.
27.
Wala pa riyan? Ito. Ito. Magkano sa kanila?
Corn beef pala kuya. 7 to.
Ano mo nga? Ano pa yung binibili?
Corn beef na malaki. Corn beef na malaki.
Corn beef pa raw na malaki.
Sa malaki corn beef.
Nilagay ni Mac yung karton. Isa. Capsule. 5 kilo. Tapos nasa yung BBQ. Nilagay ko yung BBQ doon.
Ay, lagyan.
Dampot.
Ano kuya? Corn beef malaki.
May 20 ka ba dyan?
Meron.
Ay nga.
Oo, oh, 5 kilo. Bali, tatlo na yung patis mo.
Salamat.
Yung big. Peter plant pa. Ruby peanut.
Ba, di na si Inday?
Ruby peanut tapos bihon. Ay, ruby peanut butter.
Butter. Ito na yun, 1 kilo.
Ha? Asin! Atta! Tsaka isang ruby! Ay, ruby! Isa, 5 kilo yan. Mayroon yun eh, karton eh. Saan kayo nilagay ni Aniwas na maki? Yan. Yung bag.
Yan mo na. Matatalian. Huwag ano. Labas mo. Para mailagay yung ano.
Para dalawang ano lang.
Tapos ano, Ruby. May guitar ka na yun pa?
Ano lang.
Ruby, peanut.
Uy, bakit ang gagawa mo?
Isang galon? Oo.
Yan.
Sarap na mo na.
Lahat. Maling. Sining.
Sarap na para dalawang box lang. Tapos box ko na. Talian nyo na lang.
Bumili ka na ng tali.
Ano, nahanap nyo na tali natin. Bihon, may bihon na yon.
Ano?
Tayo mo Ruby, Ruby pa. Lagyan mo ng space yung Ruby. Peanut.
Sa inyo, boss?
Ano po?
Bumili si Inday. Ayan yung ano niya. Sa inyo, te.
Inday.
Inday, si ano, Ruby.
Ruby, gising mo?
Te.
Ito.
Doon, doon.
Paano binigay sa'yo? Pero natag sa'yo.
Iayos mo pag ano, iayos mo.
Yawi sana yun.
Tanggalin mo muna yung ano. Yung peanut, di yan tutulo.
Ito pa! Asin, diretso nyo na dyan!
Ha? Hindi tutulo yung ano?
Itayo nyo yung peanut.
Sa turo, diyan mo na lang ilagay. Yung sinigang, baka maiwan. O, talian nyo.
Itayo mo yung peanut, ha?
Ganyan, ganyan.
Nagsipan mo.
Kape, upuan.
Ah! Ay!
18.
Wait! Di! Tali yan!
Yung dos.
Hindi ang pasok pala isa.
Walang ano, di ako pumapasok. Dos, sukli.
Wala man ibalara may naro. Di mahirap lang kung paanaan mo. Nanay yung paanaan mo malutong na.
Hoy, saan mo nilagay ang tali, awe?
Nawara na liwat.
Sabi mo kanina, naindan mo.
Nawara na liwat, oh.
18. Ikaw, ilang taon ka na ba? Ha? 18. 18 din siya.
Ano ba yan? Hindi ka nag-hi. Mami, mag-viral yung video ko. Ito talaga.
Ate, may isang kilo pong harina.
Meron.
Meron. Isang kilo harina.
Magkano po? Isang kilo lang? Isang kilo lang po na harina.
Binigay mo kay Juday pala.
Isa lang.
Magkano po yung
38. Balot na.
Ano yun? Sa inyo po? Sa inyo po, madam. Hanap.
Gamit tayo ng intro.
Sa inyo, madam.